Nagtipon sa Barangay Simuay Seashore, Sultan Mastura, Maguindanao del Norte, ang mga magsasaka at mangingisda araw ng Martes, August twelve sa paglulunsad ng L G U ng Farm Business School Program. Layunin ng programa na paunlarin ang kaalaman at kakayahang pangkabuhayan ng mga lokal na magsasaka at mangingisda sa bayan. Ang programa ay pinatupad para sa mga miyembro ng Sambiar Farmers and Fishermen Multipurpose Cooperative at Simuay Seashore Rural Workers Association sa ilalim ng inisyatibo ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform. Layunin ng F B S na sanayin ang mga magsasaka at mangingisda sa tamang pamamahala ng kanilang sakahan at kabuhayan, mapalago ang kanilang ani at mapataas ang kanilang kita sa pamamagitan ng serye ng learning sessions at pagsasanay sa entrepreneurship. Buong suporta naman ang ibinigay ni Mayor Dato Armando Mastura sa programa. Anya, malaki ang maitutulong ng F B S upang magkaroon ng mas matatag at mas produktibong kabuhayan ang mga sektor ng agrikultura at pangingisda sa Sultan Mastura. Ang Farm Business School ay bahagi ng mas malawak na adbokasiya ng MAFAR-BARMM na palakasin ang kakayahan ng mga pangunahing tagapagtaguyod ng pagkain sa rehiyon tungo sa mas produktibo, organisado at makabagong agrikultura. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.